Anim na tapak po yan, saka mag-average. Sure one, yay!
Good morning mga katito Bhar! What's up, what's up? At for today's video po ay kami ay muling babiyahe sa Lalamove upang maghanap buhay. Dahil tapos na po ang baha, wala nang baha. At nakapaglinis na rin kami ng aming bahay. So it's time to wow! English yun ah. Ah, ngayon po uli ay kami ay maghahanap buhay dahil halos dalawang araw tayong walang kinita.
Take the next right onto T Argules.
At ngayon po ay may pick up na kami ni Kuya Rosen dito sa favorite nating pick upan, yung panel na isang box lang yung kukunin natin at dadalhin natin to sa Cainta. At ang total payment po na babayaran niya ay seven hundred thirty-four. At sige po, pick upin na natin. Let's go! At yan po mga katito Bhar, na isakay na namin to panel board. At habang isinasakay po ay nakakuha ulit tayo ng panibagong booking. Ito po, dito rin lang sa lugar na to, kaso doon sa kabilang side. At ang sabi niya, hindi na kailangan tumawag, punta na lang doon sa gate nila, i-doorbell na lang. So hindi ko na siya tatawagan at may note, ayaw pa istorbo. Ito namang isa, dadalhin natin sa
Avenue, C three.
Mega Mall, Mandaluyong nakalagay.
Then north on T. Arguelles, then turn right.
At ang babayaran niya ay six hundred sixty-five. So double booking. Ang total po ay one three ninety-nine. Wow!
Turn left onto Baloy.
Okay na okay to. Dalawang booking sa isang magka, kumbaga isang way lang. Unahin natin tong Mega Mall.
Take the next left onto Baloy, then turn right onto Gregorio Araneta Avenue.
Pagkatapos nito ay papunta na tayo ng Cainta. At hindi pa na, hindi naman nagmamadali itong dalawang to. So pick upin na po natin yung pangalawang booking. Let's go!
Turn left onto
At nandito na po kami sa second pick up, mga dessert, mga nakakawan. Magagaan lang siya. Hindi ko alam kung gaano karami to. Ito lang po. Thank you. Grabe mga katito Bhar, ito lang pala. May parking pa. At dyan po mga katito Bhar, na-pick up na natin yung pangalawang booking. Ito napaka konting-konti lang. At alam niyo po na ano po yan, may bayad po yan na two hundred para sa helper. Samantalang yung talagang iba't iba po yung nagbubook dito sa Lalamove. Yung iba, ang dami nang binubuhat, hindi sila nagbabayad ng additional na kung saan ay talaga naman pong may bayad yon pagka kailangan ng helper. So hindi nila nababasa talaga yung yung application ni Lalamove, basta nagbubook lang sila. Ito naman si madam na nagbook, uh, napaka konti lang nung bubuhatin, pero two hundred na yung binayaran niya. At siguro ay alam niya yung hirap ng mga Lalamove driver. So i-deliver na natin. Let's go!
At nandito na po tayo sa Mega Mall. Ito po, ibababa ko na. Yung dalawa nadala ko na doon. Tapos ito yung ano, last na dalawa. So buti pinapasok ako dito. Sige po, dalhin ko na. Oh. Ha? Sige po, okay lang. Ito mga katito Bhar, yung mga isa sa mga iniiwasan natin at nabulaga kami dito sa pagbaba ng Meralco Avenue dito sa may ano, sa may J. Vargas kami galing eh. At may asbo dito ng Pasig. So hindi natin alam kung papasa si Cimarron sa asbo. Kadalasan pagka nachicheck ka, nachicheck ako ng asbo, eh walang pumapasa. Ewan ko lang dito sa Pasig. At ito po, maraming pinapara. Ayan, mga Yung kanina L three yung mga nasa unahan natin, at ito ano naman L. So ako yung nag-iisang ano, uh, van na napara. So titingnan natin. At pinapaurong na tayo ni Kulaboy.
Malapit na ito, sir. Atras nyo.
So susunod tayo dito sa ano, sa i-check nila.
O, wag na. Yan eh.
At yan, kagaya nito, pagka hindi ka pumasa sa checking nila, ang iano nila, babaklas, babaklasin yung plaka. Ah, alam mo na kung anong gagawin mo. So kailangan mong maghanda ng pambayad. At dahil wala tayong pambayad, hindi natin alam kung magkano yung ano. Pero tatabi ko na tong ano, pinakamababa dito three hundred hanggang five hundred.
Anim na tapak po yan, saka mag-aaberate. Sure one, gay!
At yan mga ka-Tito Bhar, <clears throat> kumbaga hindi ko na lang inano kasi ang dami nang nakapila doon. So nagpatikit na lang ako para legal naman yung pagkahuli sa atin. At sabi nila bagsak daw to si Cimarron. Sabi ko nga eh, i-re-restro ko na naman to. Eh yun nga. Siyempre hindi ka naman papasa doon sa ganyan kasi nga lahat ng dinaan doon bagsak talaga. Dinidiin nila ng madiin na madiin. Kaya no choice kundi asikasuhin to. After five days, tutubusin ko pa to sa ano. Tutubusin ko pa sa City Hall ng Pasig. At tinanong ko kung magkano yung tubos nila doon. one thousand daw yung violation ng ganitong smoke belching. Alam ko kaso nga yun ng sasakyan. Pero hindi naman lahat siguro ay babagsak yan, kasi pag titingnan itong si Cimarron, Hindi siya mausok compare sa ibang sasakyan. Ang nakakaano lang dito minsan, nakikita mo yung mga jeep, yung mga bus, or yung ibang mga truck ay hindi nila nahuhuli na kung saan ay yun pa yung malalakas ang usok. O yun. At ito lang po yung tanong ko para lahat mali malinawan. Bakit pagka sa emission ay, halimbawa nag-renew ako, pag sa emission, pasado, ibig sabihin, di ba yung emission, accredited yun ng L T O? Bakit pasado doon? Bakit pagka dito sa daan ay bagsak? Dapat pare-pareho para hindi maabala yung mga tao. Ano? Kung, kung magre-renew ang tao sa L T O at ipapatest nila sa mga accredited na smoke emission, dapat isa lang yung ano, yung tinitingnan nilang uh, level kung bagsak o pasado. Kasi sa kanila, pasado, pagdating sa labas, bagsak. Dapat yun ang ayusin ng government. Hindi ko, hindi natin alam kasi kung sino ang nang tama.
two hundred meters, turn right onto East Bank Road Approach.
Wala tayong dapat sinis inaano dito. Ang gusto ko lang malinawan ay bakit pagdating sa labas ay bagsak ang ganitong sasakyan.
Turn right on.
Maraming mga sasakyan ang walang pumapasa pagka napara ka ng smoke belching o yung tinatawag na asbo. Yun lamang po yung aking, yun lamang yung gumugulo sa aking isip.
Several days later.
At nandito na tayo sa may Pasig City Hall. So magtatanong-tanong tayo dito kung saan babanda ang emission. So ito na, yung laki pala nito. At first time natin makakapasok dito sa Pasig City Hall. Baka nandito si Mayor. Mayor, baka naman. At dito na tayo mga katito bhar sa parking ng Pasig City. At yun na nga po ang katotohanan na lumabas. So natapos na yung emission natin kanina. At ito po yung pinagtataka natin lagi, ano. Dali po, papakita ko sa inyo.
Ito po, lumabas po yung tunay na result talaga ng emission natin. So ang nakakapagtaka mga katito Bhar, ang dami po. Ah, eh, ibang emission to yung pinuntahan ko kasi talagang ang dami ng tines. Wala akong nilinis o pinaayos kay Cimarron para makita ko to kung talagang bakit tayo bumabagsak pagdating sa sa labas or pagdating sa asbo. So pag uh, tiningnan mo po dito, makikita natin dito, yung lahat ng ito ay tines nila, ibig sabihin, at ang nakalagay lahat, pasado. Yan po. Yan lahat na naka-blue na yan. So sa dami ng tines kanina, ay bakit pasado? Pagdating naman sa labas at sinita tayo, eh bagsak. O bakit ganun? Ibig sabihin, ano ba to? Itong binayaran natin dito, eight hundred, tapos yung tubos ng plaka, one thousand. Oh no! Yun yung ano, yun yung tanong natin lagi. At uh, syempre, ito namang eight hundred din na binayaran ko, magagamit ko to sa renewal. Ang masama doon, yung abala, yung abala natin, tapos yung tubos, one thousand. So saan napupunta yon? Syempre sa ano? Sa munisipyo. Unang-una, munisipyo. Pero abala po yung ganon, di ba? Wala namang problema sa sasakyan, tapos sinuhuli nila. So hindi natin alam <laughs> kung kung ano talaga yung ganitong sistema ng ano, ng hindi ko alam kung gobyerno o sa mga asbo lang yun. So yun po, malinaw na wala namang problema sa sasakyan. Hindi ito mausok eh. Kung didiinan natin yung yung ano talaga, silinyador, talagang uusok yan. At syempre, papalo yan ng ano. Pero yung pagka nananakbo ka, hindi ito yung kagaya ng bus na napakausok.
Ito ang ano nyo.
Kasi tinisting ko nga kung papasa kasi wala akong ginawa.
Saan kayo nagpunta? Doon sa emission?
Dito, dito sa accredited nyo dito.
Mm.
Credited ng L T O yan, sir.
Opo.
Mm.
So bakit nga ganun ma'am, pagka sa kalsada, bagsak yung sasakyan? Pagka wala naman akong inano sa emission, pasado naman.
Mm. Hindi nyo nalinis yun, sigurado po kayo, sir?
Wa- Wala po akong nilinis dyan eh.
Eh, yun ang ano, naka-ano siya sa L T O, ay naka-ano yan, sir.
Nakaano po?
Accredited ng, ay, ano yan ng, calibrated ng ano yan, sa D N R.
Oo nga po. Eh bakit pasado po diyan sa ano, sa emission?
Mm. Lahat ng nagpapa-emission naman dyan, sir, pasado yun.
Hindi, pag ibig sabihin lahat ng maaasbo bagsak.
Mm. Hindi po, marami din ang nakapasa. Gusto niyo po makita yung mga ano niyan. Marami po ang mga pasado dyan.
Hindi po dapat.
At saka kinakalangan po yan nila, sir, ng ano, ng tawag nito, yung kalso.
Mm, ang gusto ko lang mangyari, ma'am, im, halimbawa, sabi niyo fifteen days.
Mm. Dapat binig, oo.
Ibig sabihin pagka fifteen days at nahuli uli ako.
Maintain sa linis lang, sir, ng sasakyan para hindi ano sa huli.
And yun nga po, yung sasakyan ko, hindi pa linisin yun eh.
Mm.
Kasi wala akong nilinis.
Eh, five point three two yung nakaano nyo dito, sir. Ah.
Diyan po sa ano, sa A S B O, pero pag dating sa emission,
Mm. Ilang ano po ba ang tapak nila?
nandiyan po. Eh, hindi ko po alam. Basta, dap- pero dapat,
Anim na ano yon pero two to three seconds po ang ano nila doon.
pero dapat ma'am, di ba,
Dapat pagka ganun, sir, anuhan nyo, videohan nyo. Pag halimbawang gusto nyong i-ano, pwede naman kayong kung gusto nyong i-contest po yung sinasabi nyo na bakit ano bagsak pero pasado naman sa ano.
mm,
Videohan nyo, sir, para halimbawa pwede kayong mag i-contest nyo yun.
mm, ang gusto ko lang po ma'am, halimbawa pagka naano ako, yung mali, yung, yung kung may problema yung sasakyan, maging okay.
Mm.
Papaano ba
Para pagka dumaan uli ako kung saan man,
babayaran?
Mm.
alam ko pasado yung, yung sasakyan ko.
Wala, eh, ang layo pala ng ano, ma'am, ang layo dito.
Ay wala naman akong ginawa, pasado sa emission tapos sa A S B O bagsak.
Taga Mandaluyong po ako.
Ganun na lang, sir, para ano, videohan nyo. Kung halimbawang ano, para pwede nyong i-contest yun kung gusto nyong mag-ireklamo po yun na sabi nyo
Hindi ko po alam, eh, nag habang
Oo.
pasado naman.
nag
Videohan nyo na lang po.
'Di ba tama po ma'am na dapat parehas yung sinusunod na ano na procedure?
Hindi ko rin po alam. Ang layo po 'tsaka
O nasa ano yun, eh, ordinansa kasi yun, sir.
Oo.
nagtanong na rin po ako dito sa mga pulis, eh, sab sabi ko saan po yung stasyon malapit sa ano yung City Jail,
Mm. Ano na nga ba to?
Ah,
Pasig City Jail ta's puntahan puntahan mo lang, eh.
First offense.
Yung pagkamapa ko po ang layo.
Taga saan po kayo, sir?
taga Quezon pa po ako eh.
Quezon.
Tapos in-advice sa akin ng mga ano, nila sir.
Malayo. Anong dinideliver niyo, sir?
Hmm, ganun din yun. Sa huli daw, pag sa huli, babayaran ko pa rin po daw.
Naghahanap lang po ako.
Sa cashier nyo po babayaran yan ha.
Talaga.
Ba?
Pa-Xerox na lang po yung pinagbayaran nyo.
May pasok pa po ako.
Pero dyan po sa ano ko, walang kukunin dyan.
Xerox lang po yung amin. Ito, ipapa-Xerox nyo po. Ito, hindi na.
Hmm.
Ang ipapa-Xerox nyo, pinagbayaran, ito, I D po, at saka tong emission.
Opo, ma'am. Hindi, nagpa-discount po ako.
Sige po.
Pagsamahin nyo na sir yung ano.
Papa-Xerox para di
Dapat nga po sir, percentage lang po yun, kasi five hundred eh.
Ito, pagsamahin mo na, resibo nito, ito, at saka yung I D nyo.
Sabi po nila five hundred.
Tsaka ako babalik dito, ma'am.
Yes po. Bayad muna tapos pa Xerox.
Saan po may Xeroxan?
Baba lang po kayo sa ground floor, may Xerox po doon.
Tapos saan po ang bayadan nito?
Sa cashier po, second floor.
Hindi, ba't sabi ko okay lang daw yan, may discount yun.
Thank you.
Sir, akin na.
Ayun, mga katito Bhar. Narinig naman ninyo na sabi i-Xerox ko daw. Ah, i-video ko raw. Ay, siya na din ang nagsabi, si ma'am. Pero yun ang pinagtataka natin. Yung pasado ako sa emission niya, accredited nila. Tapos pag sa A S B O na sa labas, bagsak. Di ba parang ang gulo ano? At ang mga pinapaliwanag naman ni ma'am na nakakuha daw sa environmental. Oo, nandun na tayo. Ang gusto ko lang linawin kung bakit magkaiba yung result na kinukuha nila sa result ng ng emission. So, yun ang magulo. At yan, nakuha na po natin yung plaka ni Cimarron. At okay na po yung emission. Ang pinagtataka ko lang bakit tayo ay bagsak sa A S B O. At malaking halaga po yung nawala sa atin dahil nagbayad ako ng eight hundred sa emission, plus yung tubos po ng plaka ay one thousand, at yung abala ko po na isang araw. So malaki po yung nawala. Kaya kayo na po ang humusga dahil alam po natin na hindi lahat ng nahuhuli ng A S B O ay talagang bagsak sila sa emission o bagsak sila sa uh, smoke belching. At nakita naman ninyo po na pasado si Cimarron sa lahat ng test na sinagawa. Hindi yan yung picture-picture lang na emission. Ang dami pong dinaanan ni Cimarron sa mga brake, sa light, lahat. Kasi nga accredited siya ng, ng L T O. Kaya ingat po tayo lahat. At pagpalain po tayo ng Panginoon. God bless everyone. Bye-bye!